Alam mo ba, kahit gaano pa kaganda ang content mo, kung hindi ito naaayon sa tamang strategy, sayang ang effort mo. Maraming content creators ang nahihirapan to convert their viewers into subscribers, buyers, o local follower. Pero ngayong araw, ituturo ko sa iyo kung paano ito gawin ng tama.
Yes! Yes!
Welcome sa JadesmarTV. Sa channel na ito, pinag-uusapan natin ang mga bagay na siguradong may matutunan ka mula sa content creation, motivation, at life lesson na magagamit mo sa pang-araw-araw. Para makagawa ng content na nagko-convert, gamitin ang hook, value, and payoff method. Una, hook.
Ano bang klaseng ballpen ang ginamit mo? Ba't hindi kita mabura sa puso't isip ko?
I love the way she makes me smile, she makes me smirk.
Kuhain agad ang atensyon ng viewers. Magbigay ng intriguing question or bold statement.
Okay.
Gumamit ng visual text or overlay para engaging.
Okay.
For example, alam mo ba na merong isang sekretong teknik para dumami ang viewers mo?
Okay.
Pangalawa, self-introduction. Let them know kung sino ka. Maging relatable at klaro ang purpose. For example, ako nga pala si JadesMar at sa channel na to, ituturo ko sa iyo kung paano lumago ang content mo.
Okay.
Pangatlo, value. Ibigay ang solusyon or key information. Mag-focus sa problema ng audience at ibigay ang sagot. Gamitin ang storytelling at step-by-step na approach para mas madali nilang maintindihan. For example, kung gusto mong dumami ang nanonood at mag-subscribe sa iyo, siguraduhin mong kapaki-pakinabang ang content mo. Ibig sabihin, may natutunan, naaaliw, o nagagamit ito ng viewers mo sa totoong buhay. Number four, payoff. Ipakita kung worth it ang panonood nila. Magbigay ng call to action or C T A tulad ng subscribe, like, and comment. For example, kung nagustuhan mo ang tips na to, make it sure to apply and i-share ito sa iba pang mga aspiring content creators. Kung gusto mo pang matuto ng ganitong content creation tips, i-follow ang JadesmarTV. Marami pa akong ibabahagi na makakatulong sa journey mo bilang isang creator. Like, comment, at subscribe para sa mas marami pang useful content na katulad nito.